Good morning po mga kapatid. Ayan po, update ko po sa inyo yung dati ko pong ipinost na puno na pinahuhulaan ko po kung anong klaseng puno ito. Namulaklak siya ng mga bilog. Noon po akala ko ito ay talisay. Kasi kahawig po ng talisay ang kanyang dahon. Kaya lang po nang mabuo ang kanyang bunga ay hindi po siya talisay. Kasi ang kanyang bunga ay bilog. Ayan po. <clears throat> Tsaka ayan pa. Mga bilog po ang kanyang bunga. Kaya hanggang ngayon po ay napapaisip pa rin po ako kung ano ba talagang klase ng puno to. Kung prutas ba to, gulay ba to, ay hindi po namin malaman. Pero ang kanyang dahon po ay parang sa talisay, malalaki, malalapad. Pati po yung itsura ng pagkakasalansa ng kanyang dahon ay parang talisay talaga. Subalit ang kanyang bunga ay pabilog, parang katulad ng bunga ng marang. Kaya lang di ko lang po alam kung kung kasinlaki rin po ba ito ng marang. Kasi maliliit pa lang po siya. Ayan po kung napapansin po ninyo. Kasinlaki pa lang po siya ng mga kalamansi ang pagkabilog niya. <clears throat> Ayan po. Ayan. Kaya muli po ako magtatanong po sa mga viewers ko po na nakakakilala ng puno na to. Mag-comment lang po kayo sa post kong ito para mabigyan po, kahit kami po mabigyan ng idea kung ano po itong punong kahoy na to. Tumubo lang po to dito sa bakuran namin. Ang totoo po niyan, nung maliit pa yan, akala ko ganito yan. Ayan. Pero hindi pala siya ganun nung lumaki.
Ayan po yung unang post ko po, nakita nyo po yung bulaklak niya, mga pabilog. Pero ngayon po, ayan, kanyang mga bunga. Maliliit po po, po siya, mga kasinlaki pa lang siya ng kalamansi. Hindi ko lang po alam kung ito ay lumalaki o ganyan lang siya kalaki. Ayan po, mga kapatid, sa susunod pong aking pag-upload, kapag lumaki na po siya, malalaman po natin kung anong klaseng puno to. Pero pansamantala po, yung nakakaalam po nito ay pwede nyo po sa akin i-reveal. Pwede nyo pong sabihin kung anong klase po yun sa nakakakilala po ng punong ito. Ayan, sige po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa inyong pagsubaybay. At thank you rin po sa mga magko-comment kung anong klaseng puno po ito. Bye bye po.